Nestle. Ano kuya? Ay, delivery kaya? <laughs> Kala ko customer. Dito. Ay, ang dami.
Program essentially delivers flexible rewards and benefits from a
Nag-usap ang dalawang ano, dalawang foreigner. <laughs> So for the dinner, syempre jasmine na kanin at breast Pure Foods nuggets, no? So dito tayo nagluluto. Actually, nakaluto na ako ng first batch.
Wala na tayong malaking Alaska.
Ayan. And then, eto. Kumakain na kasi si Kiera tsaka si Daddy. Ayan o. Century tuna with Baguio beans. Ginisa sa sibuyas at, uh, ano ba tawag dito? Sibuyas at bawang na may magic sarap. At nilagyan natin ng cayenne. Di tayo naglagay ng asin, guys. Cayenne lang, pampaanghang more. Di ba? Later. Mix ito ng Century Flakes in oil at saka hot and spicy. Okay, kainin mo yung gulay mo. Mm-hmm. Good morning, guys. Time check, seven thirty-two. <laughs> Yan, medyo wala ng customer. Pero okay lang yon guys, kasi nga, pagod na pagod naman ako kahapon, no? At meron na nga pala tayong mga Nestle products. Ayun. Ayun. Kokonti lang yan, guys, kasi hindi na-deliver yung iba kong order. So, kaya, ayun. Ang binayaran natin kahapon kay Nestle ay four thousand, uh, twelve, almost thirteen thousand. Naiwanan ko palang bukas yung ano. Ayan. Nag-refill kasi, nag-refill kasi tayo, guys, ng ano. Ayan. Yan yung napagkaabalahan ko kagabi habang nag-aayos. Wala na kaming chichiryang malalaki. No, pero maliliit, marami pa kami. Ayun, no, nandun pa, tsaka sa likod. Okay. So, nilagay ko, nilagyan ko ng ganito. Box yan ng Snappy, yung ganito. Nagbukas ako, tapos nilagay na lang namin sa isang lalagyan para mabilis at maayos. Kasi nagtutumbahan sila, naghahalo-halo. So, ginanyan ko. Actually, gumagawa ako niyan dati pa. Kaya lang, eh, sa kabutihang palad, ewan ko ba kung bakit, ano, wait lang guys. Di ba nagulo? Ginalaw pa kasi natin. Ayan.
Usod-usod na lang, usod-usod na lang. Alam nyo, ganyan-ganyan yan guys, pero wag kayo ha. Lakas ng chichirya ko rito. Dito mga tao, parang, parang kanin ng chichirya. Ayan. Okay. So, dadating si Marby. Ito pa yung mga laruan natin. Tatanggalin natin mamaya. Empty-empty na doon. O konti na lang. Tapos ito pa sa laruan. Tapos marami pa tayo sa likod. Ayan. Malagkit yan guys. Tapos ito pa yung ligpitin. Ayan. Yung laruan yun. Siya nga yung nasa likod. Walang kamatayang magulo sa likod.
Sabi niyo po,
Ano po? Surf powder. Anong kulay po? Ayan. So, nag-refill na tayo. No? Nag-refill na tayo. Ayan, ayan, ayan. Hindi ko na mapakita guys. Basta nag-refill tayo. Tapos, mag- nag-refill tayo. Nandito naman yung iba. Ayan. Yan yung stocks. Okay. So, may hindi pa tayo nabubuksan. So, ito yung intermediate natin. Nag-stock na tayo ng marami. Tapos, ito, yan. Stock pa rin. Sa totoo, sa totoo lang, napakalakas ng ganito namin, no? Nakakailang rim na din ako. So, kaya naman, you know, ay, it's Friday, Marby Day. Bago na naman ang ating mga tinapay.
Thank you, madam.
Thank you, Dan. Ay, and Task Force Jack and Jill. Universal ano yan, di ba?
U R C, ma'am.
Five.
Universal Rubina.
Oo, Rubina. At ako nun eh. Hindi na ako nagpakilala. Ayan, kape muna tayo, guys. Ay, sarap. Um, hindi ko masasabing masyadong uh, light na light ang pagising ko, pero nasasanay na yung katawan ko na gumigising sa umaga ng ano, at nagre-ready na, no? So, nagpapasalamat talaga ako na, na nasasanay na yung katawan ko, pero hindi ko pa na-achieve ang ma-lose weight, no? So, ayan, mag-shoutout muna tayo, guys. Shoutout to Jovelyn uh, Conehar five four eight three. Always watching Mami Park, nakaka-inspire po kayo. Kaya mag Kaya pag nagpapahinga ako, ikaw talagang pinapanood ko. Congrats. Ayan, sarap. Winnie at iba pa, nine one eight three. Watching Mami Park, Winnie zero seven po ito. God bless you more. Yun. Ellen Pilar, oo Mami Park, ala ka pong katulad. Pagdating sa negosyo, diskarte, idol ko po kayo. Love you, Mami Park. Di naman, alam nyo, katulad lang din ako ng mga ibang ano, ibang uh, um, matagal na sa larangan ng pagnenegosyo, sa totoo lang. And um, siguro nagkataon lang din na, mag, na nasa maganda akong lugar, no? Kasi minsan, uh, sa totoo lang, kung wala ka talaga sa magandang lugar, hindi mo rin naman mai-execute lahat ng mga theory, ng mga pinag-aralan mo, ng utak mo, no? So kaya ngayon tinatawag na diskarte. Pero alam nyo, mapapansin nyo, marami ang mga negosyante na they are willing to take a risk to get, uh, to rent. Kasi basta maganda ang location, worth yon kahit magrenta. So ganun din ang pananaw ko pagdating sa negosyo.
Ayun. May bumili po. May bumili po kasi. Ayan. Okay. So, yun nga. Isa rin ako doon sa mga negosyante na ganoon akong mag-isip, sa totoo lang. Yung kahit, kahit magrenta ako, basta ang feasibility studies ko ay mataas, uh, I'll take the risk, no? Uh, not just only take the risk, but to try. So, I really do hope doon sa mga uh, gusto din na gawin ng balaking uh, mangupahan sa labasan, mangupahan sa ibang lugar, walang masama doon. Kasi kung, yung, kung talagang gusto nyo ang pagtitindahan, yun po talaga ang hinihinging requirement ng isang tindahan para mag-successful, ang magandang location. When I started here, I never thought na ganun ka in demand ang sari-sari store or ganun magiging uh, kaganda ang uh, aking ano dito, pagtitindahan. Kasi, unang-una, hindi naman ako, never naman ako ni isang araw na, na napadpad dito. No, isang beses lang na napunta kami rito nung nag-check kami ng titirahan namin, lilipatan. Kasi nga, yung Willow Bend talaga super close, lusutan siya ng Lumina. Eh, handyan yung aming property na isa na una namin, yung una pa namin inacquire. So, for us to wait the moving in, mas maganda kung lilip, aalis na kami sa dati namin, lumipat kami dito para uh, malapit lang. And also, sila Chechi naman, yung mga kapitbahay ko, nakabili sila ng property dito una pa lang. But, uh, hindi sila din nag-stay dito. Pero nakabili. So, malapit lang kami sa isa't isa, kumbaga ba. So, we decided na we all move in here or move here in a way na re-renta muna kami dahil nga we're going to uh, alis na in our dating apartment, di ba? So, yun. So, hindi ko yun iniisip kasi ang focus ko na noon is dishwashing business. Yun ang focus, yun ang ano ko. Dahil ang gusto ko, uh, I can able to give my one hundred percent when it comes to business. Kasi yun yung part ng buhay ko na this is it, pansit, no? That I already uh, done with my grieving of giving up sari-sari store before. Ano po?
Magkano po yung Coke mismo?
Coke mismo, eighteen.
Isa.
So, kaya hindi ko din talaga akalain yon. Sabi ko nga sa inyo, yon ang, ito yung negosyong hindi ko uh, pinaghandaan at hindi ko pinlano, no? Kung biglaan siyang dumating talaga yung opportunity. Kasi talagang my main goal lang ay magkaroon ng bahay ang aking bagong dishwashing business liquid. Liquid. <laughs> Business liquid, no? <laughs> Yon, no? Shout out sa mga Bisaya. So, yun yung ano ko, yun yung goal ko lang talaga noon, no? So, sa galing, hindi ko talaga maklaim na magaling ako kasi there are some people are still uh, magaling than me, no? Siguro, uh, marunong, no? Marunong lang. Uh, kasi iba naman yung marunong at saka magaling. Ako, marunong ako magluto, pero hindi ako magaling magluto. Parang gano'n. Marunong ako kumanta, pero hindi ako magaling kumanta. O, di ba? Ganun lang. Kung kumbaga ba, hindi, hindi tayo veterano, hindi tayo expert. Nag-aaral pa rin tayo. I'm, I'm uh, trying my best to share to you my day-to-day uh, activities and journey here sa ating tindahan para lahat ay ma-inspire, matuto, at syempre, magkaroon ng idea, no? So maraming maraming salamat, no? Uh, Ma'am Ellen, okay? Yeyeng Delicano four eight nine zero, Mami, for good na ba si Daddy dito sa Pinas? Hindi pa po, but we're trying to work it out, no? In God's uh, perfect timing. Ikaw na ang bagong idol ko, Mami Park. <laughs> Maraming salamat. Myra Fernandez, sabi niya. Benjamin, uh, Benjamin Payongayong, hi Mami Park. Ask ko lang if pwede bang sa Shopee at Lazada kumuha ang wife ko ng mga ititinda niya sa sari-sari store kasi mataas ang kanyang mga credit limit dahil wala naman pa kaming pampuhunan. Salamat sa advice. I cannot assure you na you can get a good deal when it comes to Shopee. Yes, few few items oh, uh, okay, but um, to sustain the needs and to to fill up your sari-sari store, physical uh, physical sari-sari store, ay hindi ko masasabi na uh, Shopee and Lazada is advisable, no? And um, when it comes to credit limit, uh, why don't you ano na lang, uh, why don't, kung credit card, kung may credit card, bakit hindi pumunta ng Puregold or yung sa mga supermarket na pwedeng mag-swipe, no? Zero interest po iyon as long as babayaran po ng uh, straight, no, after a month. Alam ko ganun, bago mag-due date, no, straight payment. When it comes naman to Lazada and Shopee, and if uh, literal na ang may credit limit ka ay sa Lazada and Shopee, you can try ng paunti-unti. Kasi in this case, hindi ko masyadong alam yung credit limit na sinasabi niyo po dahil kung ito po ay credit limit literal sa Shopee and Lazada or meron po kayong credit card, okay? Pero pwede naman na itry, no, as long as walang tubo or kaya naman ay uh, maliit ang tubo. Kasi um, magkano lang po ang naglalaro sa atin na percentage ng ating ano, no, ng ating magiging profit margin. So pinaka profit margin mo na diyan, pinakamalaki na ang twelve to fifteen thousand, ay twelve to fifteen percent. So when you say profit margin, uh, it comes right after the expenses. So labas na ang expenses, yung maliwanag na yon. However, wag malilito sa profit margin kasi it is not stable. Hindi ngayong buwan ay uh, twelve percent ang profit margin, margin mo. Hindi next month, ganun pa rin. No? So, grabe. So kaya it depends, no? So try mo din, walang masamang mag-try. There's no try and harming as long as kapag kumuha ng obligations, kayang panindigan. Ano?
May country today.
Wala na, baby. Choco lang.
Okay.
Okay. Hmm, kukuha ka choco doon. Teresita Baron, wow, ang daming paninda, Mami Park. Yon. Merch Vlog, daming pinamili. Wow. Eleanor Rosero three six two six, Mami, napakasipag ng katuwang mo kaya fight fight lang. Si Daddy na ang isa sa pinakamasipag na taong naka, nakasama ko, no? Na thinking na nandito siya sa Pilipinas, talagang nag-adjust, malaki ang adjustment na ginawa ng Daddy Park. And I really can't believe and I am so amazed to him also na nakakaya niya yung mga gawain. Alam niyo po ba, mula nang dumating si Daddy Park, hindi ko na matandaan kung kailan ako humawak ng yelo para mag-repack. Kasi uh, tinitake niya yon na isa sa part ng kanyang trabaho dito. And uh, hanggat maaari, hindi niya kami pinagre-repack ng mga tindera. Siya na ang nagre-repack ng yelo. Minsan dalawang sako nire-repack niyan. Kahapon lang, dalawang sako.
Ano po?
Black marker po.
Black marker. Pasok po. Tapos sabi ko nga sa kanya, ang dami namin sa'yo, Daddy. Sabi niya, eh yun na lang ang kaya kong gawin eh, yung mag-drive, mamili, ganyan.
Tapos, ano
Ano po gusto niyo, ma'am? Yung ten pesos or twenty pesos?
oh, yung pang registration board, ano ba ito? Kahit saan
Ay baka po ano yon, baka po whiteboard marker, hindi po per- permanent po yan, hindi yan nabubura. Ayan guys, nabisi kasi may mga bumili. Psst. May baby. Mga baby dito tinatawag. Popokus maglakad. Tanda na naman si Mami Park. Marami na naman batang naglalakad. Gustong matutong maglakad. <laughs> Ayan. Aha. Eleanor Rosero three six two six. Mami Park, napakasipag ng katuwang mo. Yun nga, yun sabi niya. Yun sabi nga ni Daddy Park. Yun lang nga yung kaya niyang magawa. So, dahil, dahil nga dito na nga umaasa. So, sabi ko, Daddy, you should be proud to yourself. Kasi ako talagang sasabihin ko na ngayon, hindi ko kaya nang wala ka. Dahil napakalaki talaga ng part mo sa ating hanap buhay. At kung ano ang meron ako, iyo din yon. No? Dahil lahat naman yan ay nanggaling sa iyo. Pinag-inam ko lang. Oh, ganon. Pinagyayaman ko lang. Ganon. Sarap. Ih, kilig-kilig. <laughs> Yan. Roro Chen six eight seven seven. Good day, Mami Park. You're so blessed and also Daddy Park. Napakasipag po nyo. God bless po. God bless din po sa inyo, Roro Chen. Veron Chill twenty-four. Kakayanin po, Mami Park. Sana din, Mister Si Mister, makaya namin palakihin ang store para makasama ko na siya dito araw-araw. Yee! Love you, Mami Park. Di ba? Kilig-kilig. May mga kwento nga pala ako sa inyo. I remember before, I was really praying so hard, no? Every day and every night. Dahil uh, long distance kami ng Daddy Park nyo. Ah, uh, yung uh, since na na-aksidente siya, nag-aalala talaga ako. And since nung natutulog siya sa truck, kasi po yung last, naging last job niya, wala na, ginibap na po niya ang kanyang tinitirahan na uh, nirerentahan lang yon. Kasi ang thinking niya, aanhin ko po, uh, aanhin niya ang rerentahan niya na, uh, na bahay kung uuwi naman siya ay linggo-linggo. Linggo-linggo lang. Ibig sabihin, babagbabayad siya doon ng sa pera natin nasa twenty thousand. Pera pa ang uh, kuryente at tubig. No? At uh, yung mga iba-iba pang charges, mga extra charge- charges. Para isang araw lang niyang tutulugan sa isang linggo. So, he think of way to give up that and to sleep na lang sa truck. So, minsan ang mga anak niya, nagsasalit-salitan na inaaya siya. Uh, Dad, sa weekend dito ka. Dad, sa weekend dito naman ikaw. Dad, sa weekend dito ka sa amin. Yung dalawa niyang anak. So, yun yung maganda. However, thinking that hindi siya komportable doon, pero tinitiis niya, alang-alang sa may maipadala siya sa amin, ma-maintain niya na makasurvive siya doon. So, kaya nagdasal ako noon na, Lord, nung nagsisimula na ako dito, that, bago pa pala yon, bago pa, nandun pa ako sa dati kong tindahan, sabi ko, uh, Lord, sana dumating yung point na si Daddy makauwi na, kasi nag-alala ako eh, gusto ko dito na lang siya, kahit extend-extend siya ng visa, ganyan, or kung maaayos na dito na siya. Kasi Lord, ano eh, uh, hindi kaya ng dibdib ko na kung ano yung nangyayari sa kanya. Na, lalo na nung nalaman namin na we are not aware na na-stroke na pala siya. Ano po? Kaya talagang guys, para akong ano, para akong mapaparaning. Kasi Naawa ako sa kanya. Kaya lang, being here, staying here as a foreigner, magastos syempre, lalo na kung walang trabaho, di ba? So, keep praying ako dati pa guys na sana, hindi kasi seven, magsi seven years na kami. Isang beses pa lang, last year lang, nakasama namin siya ng Pasko, bagong taon, New Year, birthday niya. Hindi kasi nangyayari guys yun, no? Na, maka, na kung makakasama namin siya ng birthday niya, hindi namin siya makakasama ng Pasko niya. Kung makakasama namin siya ng, kasa, ng birthday ng mga bata, hindi naman siya makaka, hindi ko naman namin siya makakasama ng birthday ko. So, ibig sabihin, scattered yung uh, pagiging uh, uh, present niya when it comes to uh, important occasions. And hindi lang naman sa important occasions, syempre yung para ma-look after ko siya. Kasi that's when I'm after. Yung mati-, makita ko siya, yung maano ko siya, yung natutulog siya na, na magigising ko siya pagka may something na mangyayari na hindi, na unusual, ganun. So, hindi ko akalain na ang pagdating pala nito ang magiging kasagutan eventually sa amin. Kasi sabi ng Daddy Park, hindi na talaga siya makakabalik sa pagtatrabaho mula nung lumabas yung kanyang M R I result. No? Dito pa nga nagpa-M R I yan eh last year. So, sobra akong na ano, sobra akong kinakabahan, sobra akong ano, kasi sabi ko, paano kaya ito? Pero hindi ako nag-isip na, na parang, hala, hindi ka na, hindi mo na mabibili gusto mo, ganyan. No, ang iniisip ko kung anong pwede kong magawa para ma-maintain na yung buhay namin at yung mga anak ko at yung si Daddy just in case na magstay dito. So, sabi ng Daddy Park, nung umaayos to, kaya nag-support din siya talaga dito. Kaya importante talaga yung couple goal eh. Sabi niya, ah, honey, kapag na-provide ng store ang kailangan natin, kapag kumikita tayo, meron tayong hanap buhay tapos kumikita tayo ng kaya kong ipadala sa'yo, yung ka-, yung, yung kita dito na negosyong itatayo or gagawin, na kayang isustain yung katulad nung, ah, pinapadala niya sa akin, we're good. So, kaya dumating ako dun sa punto guys na hindi ako talaga basta-basta nag-iipit ng pera. Nagparuling talaga ako dito. Talagang kinakatas ko talaga ang kakayanan ng store kung gaano niya kayang ilabas yung, ah, ah, net income na kailangan ko. Kaya yun po yung sinasabi ko sa inyo guys na, sorry guys, malikot ang mata ko kasi nakaano eh. Kaya po yun yung sinasabi ko sa inyo guys na hayaan nyo muna na mapalaki, mapalago at ma-stable ang tindahan, na maibigay nito yung pinaka-best peak na net income na kailangan nyo bago nyo kunin ang prutas. Kaya po bago po nangyaring maging bread and butter namin ang tindahan, binigay ko po muna ang lahat. At iyan po ay binlog ko, no? Nasa journey ko po iyan sa vlogs, sa ating channel. Kaya po, yun po ang kwento niyan. So, kaya sobra akong nagpapasalamat, no? Siyempre, with the stock knowledge, effort, no? Siyempre, diskarte. Lahat po yan magkakasama-sama. Hindi po po pwedeng diskarte lang. Kasi baka mamaya, pwede naman dumiskarte, diskarteng pulpol ang mangyari, no? At kadalasan pagka ganun, for temporary, ah, solution lang. Ayoko po ng temporary, ah, solution lang. Siyempre, gusto ko po yung pang long term. Hanggat hindi pa talaga kami stable na stable sa titirahan namin, sa bahay namin, ang mga bata. So, kumbaga ba, Kami, sa totoo lang, ang buhay namin ngayon, para kaming uh, nagsisimula, no? Kasi yung iba sa inyo, may bahay na, bago nagsimula, nakapundar na, may naisettle na, or naman ay nakapagpaaral na. Kami po hindi. Maliliit pa mga anak ko, wala kaming sariling bahay. Ngayon lang pala kami, ngayon pa lang kami nagsisimula, no? And I think, uh, siguro ito yung perfect time na binigay ng Diyos, no? Sa, kasi pag-iisipin ko, bakit hindi pa noon na medyo may pera-pera pa ang daddy? Bakit hindi pa noon? Kasi may mga plano ang Diyos, no? Kaya minsan, nung dati pag ako na, uh, nung dating na-stress ako, kina-question ko si Lord, mali pala yon. Kasi bibigyan naman pala ikaw niya ng, ng blessings in an unexpected way or in an unexpected time and place. Tulad nito na hindi ko naman akalain, suddenly came to, to our life, di ba? So, nasa sa atin na lang kung yung blessings na binigay sa atin, pag-iigihan natin or pag-iinamin, no?
Good morning.
Good morning.
May box na, isang box na kopya.
Ay, wala. Walang, oo, walang deliver.
Ano na lang yung, ano ba yung binibili mo?
Dami nga naghahanap eh. Hindi ako na ako, anuhan eh.
Ano na lang yung cheese? How much?
Cow cheese, wait lang. Yon. Okay. Next would be, uh, Beliana Santos, gandang hapon Mami Park. Iba talagang powers ng mag-asawang tulungan. Galing ni Daddy Park, ingat po kayo palagi. Happy selling. Alam niyo, magaling na driver si Daddy, sa totoo lang. Ang dinadrive po niyan sa Canada ay nasa twenty-four yata na gulong. As in talagang yung mga pang freight in na malalaking truck na dinadala nila province to province. Mga, minsan ang dala niyan, uh, tons ng apples o kaya naman ay plywood, kung ano-ano, no? Kung ano-anong mga, uh, kasi parang freight in company sila, no? Yon. Ricky Añuevo, hello Mami Park, happy selling and God bless. Tapos nanibago nga siya guys kasi nga, <laughs> para nga daw laruan sa kanya yung, yung minivan. Kaya lang, yun naman yung sa amin ay mas fit, no? At mas ano sa amin, mas um, tama lang sa negosyo namin at sa pangangailangan. Novelyn Tablante, hi Mami Park, magandang araw po. Lagi po akong nanonood sa inyo kahit busy sa work dito sa abroad. At sa totoo lang po, marami akong natututunan sa inyo dahil pag uwi ko, ito-turn over na sa akin ng anak ko ang tindahan na siya muna ang tumayo habang wala pa ako dyan sa Pinas. <laughs> Hiningal ako. Walang tuldok si ma'am. <laughs> Walang, isang quit lang yata ang na-encounter ko. <laughs> Hello Ma'am Novelyn, kamusta po kayo dyan sa abroad? Ingat po kayo. <laughs> Ayan. Ah... Uh, maganda yan, ano, na isipin mo pag uwi mo, may binild up na, may in-establish na. So, maswerte po kayo sa mga anak nyo dahil uh, kahit paano ay tinulungan po kayo. Maganda yon kaysa naman tayo, kayong mga anak o tayong mga anak ay um, umasa sa atin ng ating magulang. Wala namang masama doon kung meron tayo, di ba? Pero imagine niyo kung meron silang pagkakaabalahan sa kanilang pagtanda or sa kanilang pagre-resign sa trabaho, eh, kumikita sila ng kanila. Iba po ang na, iba po ang pakiramdam ng meron silang kinikita ng kanila at uh, pakiramdam ng binibigyan niyo po na, or nating mga anak. Mas mas powerful and mas uh, ewan ko lang po ha guys, sa ibang mga klase ng anak or magulang na Na ano kasi, tulad ko, Lola Park nyo, mas gusto niya kumita siya ng sarili niya. Ayaw niya nang may naririnig na salita, ayaw niya, pera niya, pera niya, gagawin niya kung anong gusto niya doon. So kami, yun din ang gusto ko, yung hindi kami aasa sa mga anak ko. Pagkatapos namin ibigay ang kanilang mga pangangailangan, ang aming obligasyon at responsibilidad bilang magulang, ayaw din namin naaasa kami sa mga anak. Kung magbibigay sila, balang araw, maraming salamat. At kung hindi, salamat pa din. Kasi at least, wag lang silang aasa na. No? So ako talaga yun yung naging goal ko eh, na wag na akong umasa. Kasi yung wag lang akong umasa sa magulang, malaking bagay na po yun. Magulang na ako ngayon, naintindihan ko na, alam ko na. No? So, thank you po, Ma'am Nobili. <laughs> Hiningal ako kay Ma'am Nobili. <laughs> Juanito San Mateo, five five seven four. Wow, daming napamili. Sana all, Mami, mas maayos store nyo ngayon. Thank you po. Elena Baldoma, Baldomar, malapit po kayo sa school? Hindi po, subdivision po kami. No, hindi po kami malapit sa school, pero hindi rin kami malayong malayo sa school. Kaya lang, hindi kami, hindi access ang lugar namin sa mara-, mas mabibili na mga, ah, pangangailangan nila. So, ang school supplies po talaga dito, eh, kala mo nga ay malapit kami sa school. Sabi ko nga po sa inyo, hindi po po pwede mag-stock dito ng paisa-isa, dala-dalawang box. Dapat po every cut-off or every month, meron ako sa bawat klase na, ah, at least apat hanggang limang box. Yun. At rim-rim po ng mga bond paper at colored paper. No? Kasi po dito po eh, pagka nagpasabi si teacher ng kailangan magdala ng ganito, Diyos ko po, sabi ko sa inyo, ang mga nanay magsusugura na. Lahat ng kailangan bibilin. Okay. At hindi ko rin akalain na dadat na school supplies, grabe. Sa totoo lang, ang dami ko pang hindi na po-provide. Dami nilang hinahanap. Cattleya, yung may, yung may parang binder, ang dami. Kaya lang, hindi lahat ng request nila sinusunod ko. Kasi sa una lang, bibili sila eh, kung may stock up, di ba? So, uh, siyempre, ang goal na naman sa next na pasukan ay mas makumpleto pa ulit at mas maraming stocks. Yeah. May notebook nga ako ditong in-order, no? Kasama po dun sa in-order ko. Nag-order ako ng dalawang rim ng spring at saka dalawang rim ng notebook na tahi, no? Kasi mabili nga po talaga. Okay, um, El, ayan, si Ellen, Al, Elena Baldamar, again. Uh, mabuti walang mabait sa inyo. Dito sa amin may salbahe ang mabait. Meron din po paminsan-minsan, pero lumalabas po sila. Hindi po sila tumatagal. <laughs> Ewan ko po. No? Meron din po, pero hindi sila na ngayon nangingialam. Siguro nakinig na sila sa akin. <laughs> Four. Okay. So, yon. Uh, Glenn Altes, good morning po. Uh, user dash P K two C U V D five N. Hi, Mami Park. Good morning. Thank you, bebe. So, yon. No? So, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hari na po yung mga munting sharing ko sa inyo habang binabasa ko ang inyong mga uh, comments ay nagkaroon ng inspiration sa inyo at nagkaroon po kayo ng idea. Tandaan niyo po, no? Kapag ka po, lagi ko naman po sinasabi yan sa mga advices ko, na kapag ang mag-asawa o magka-partner sa buhay, magka-companion, kapag ka iisa ang goal at nagtutulungan, nagsusuportahan one hundred percent, May mararating. Malayo ang mararating. Kasi iisa lang ang layo ninyo. So ayaw nyo na magkamali or ayaw nyo na malihis ng landas. Diretso, no? Marami po diyan. Ito po, no, huli kong sasabihin, successful na ang negosyo, nagloko ang asawang lalaki. Successful na sana ang negosyo, nagloko naman itong si babae. O kaya naman, naging waldas itong si babae. O kaya naman, itong si lalaki, ah, nagsasabong, nag umiinom, nagbibisyo. So, tandaan nyo po, ha, yung mga bagay na ganyan, isa po yan sa mga magiging dahilan para masira unang-una na ang pamilya, negosyo, kabuhayan, at lalo na ang buhay ng ating mga anak. Nakasalalay po sa ating mga magulang ang kinabukasan ng ating pamilya. Tayong mga babae, kung uh, ang ating pagiging matatag, matiisin at uh, uh, mapagmahal, yan po ang isa sa magpapatatag ng ating pamilya. Kasi po, tayo ang ilaw ng tahanan, di ba? So, uh, this is Mami Park and this is Team Park Fighting. Ah, bye!